Hula ho, mga ka-Angel! Ito naman po ang inyong lingkod, ang inyong katropa at kalakwatsa, Kuya JJ. So, ngayon po ay maaraw po sa Calgary ngayon at medyo gumaganda ng panahon. 17 degrees po ang temperature ngayon sa Calgary. So, ngayon po ay papunta po tayo ng Southeast area at tara, samahan niyo po ako habang nagda-drive po tayo at magkwekwentuhan po tayo, mga ka-Angel. Tara po. So mga ka-Angel, ang pag-uusapan po natin ngayon ay worth ba or saan ang preferred na retirement area pag tayo po ay tumanda na? Sa Canada ba or sa Pilipinas? So mga ka-Angel, eh marami pong mga kanya-kanyang opinion yan. Depende po yan sa sitwasyon sa buhay at depende rin po sa mga dahilan, kadahilanan at purpose po ng bawat isa sa atin. So sa akin po, mga ka-Angel, isi-share ko po ang aking opinion. Kung sa aking sarili po ay hindi ko po sinasabing ayaw ko na sa Pilipinas. Siyempre po, eh, inang bayan pa rin natin yan. Diyan tayo pinanganak at may mga relatives pa rin tayo. So akin po, mga ka-Angel, kung i-consider po natin yung mga bagay na pagtanda natin. Number one po, yun pong health. Lahat po tayo tatanda at magkakasakit. So, ikini-consider ko po yun, mga ka-Angel, dahil po sa Canada, especially po dito sa Alberta, ay almost 100% po ay libre. Kaya kumbaga parang 99% Yung 1% po, eh, yung may mga gamot po kasing kumbaga parang binibili. Pero bibilihin nyo naman po yan, eh, sa murang halaga pa yan dahil covered po yan ng insurance ng kumpanya ninyo. Or kung nagbabayad ka ng insurance, eh, imbes na babayaran mo yung exact amount, eh, may mga discount po yan, which is hindi po siya mabigat sa bulsa. So masasabi kong almost 100% po yung pagdating po sa health. For example po, ma-hospital kayo, ma-confine po kayo, kung ano man po yung mga gagamitin sa inyo doon is wala po kayong babayaran. Example na lang po, meron po akong mga kakilala, relatives po nila, kumbaga nagdadialysis. Eh, wala po siyang binabayaran dito sa Alberta. At one more thing is, kung i-compare mo yan sa Pilipinas, eh, yari ka na kung wala ka pong pera. So mahirap po. So dahil po ganun po yung patakaran po sa Canada, especially po dito sa Alberta, na almost zero na wala kang babayaran. So ganun po ang kumbaga importansya ng kumbaga sa apat sa health. Kasi po, sabihin man natin malaki yung inipon nyo dito sa Canada, ay uuwi kayo sa Pilipinas, sa ayaw naman po at gusto natin, lahat po tayo magkakaroon ng problema pagtanda sa health, eh magkakasakit kung mga ganun, eh baka po maubos yung ipon ninyo pagdating po sa Pilipinas dahil po sa sobrang mahal ng mga bills. So, i-consider po ninyo yan, mga ka-Angel, kung andito po kayo sa Canada, i-consider po ninyo na mag-apply ng citizen at para kung halimbawa naman po may mga gusto nyong magnegosyo or something like kumbaga hindi ayaw nyong mawala pa rin yung pagkaka-citizen nyo as a Filipino, pwede naman po kayong mag-apply ng dual citizenship pagkatapos po ng citizen, Canadian citizen, para po hindi po kayo i-consider ng Pilipinas as a foreigner. So, yun po mga ka-Angel. Kaya ako po bakit one more thing na nag-apply po kami ng citizen is that ma-avail po namin yung mga benefits na as a citizen sa Canada.
At saka po yan, kung hindi po ako nagkakamali, mga ka-Angel, yung mga yung ano ba, citizen na po kayo, Canadian citizen, eh, gusto nyo magbakasyon sa Pilipinas, I think, I'm not sure, eh, pwede po yata is until 6 months na parang mawala ka sa Canada, and then after that, you need to go back to Canada before 6 months. Or, in some situation po na kailangan nyo more than 6 months yata, eh, kailangan nyo pong magpaalam sa government or sa immigration ng Canada na more than 6 months ako mawawala sa Canada, which is papayagan naman po kayo yata dyan as long as like valid reason or yung considerable na reason. So wag po kayong mag-alala dahil allowed pa rin po kayong magbakasyon ng matagal sa Pilipinas kahit na Canadian citizen na kayo. So <clears throat> yun na nga po, going back to topic natin, eh yun po yung health. Kumbaga kami po, hindi po kami mayaman. Eh baka po umuwi kami ng Pilipinas at doon na maninirahan, eh baka mawala po kaming sapat na pera kung kami naman po ay maospital. Kaya very, very important po na i-consider natin yung health. Yung health na nakukuha dito sa Canada dahil almost libre po lahat. And then one more thing is that Canada, of course, is modern po yung mga facilities din. So, kumbaga, high-tech, kumbaga, yung mga kagamitan. And like for example po, yung mga pagle-labor, yung mga panganganak, eh lahat po yan libre po at napakaganda pa yung ibibigay na kwarto sa inyo. May mga libreng pagkain pa, libreng diaper, etc., etc. So, when it comes to health po, eh, yung Canada po is one of the best sa buong mundo. So, kailangan po natin i-consider yan dahil tatanda po tayo. And pwede naman po tayo magbakasyon sa Pilipinas, Pilipinas, Canada, Pilipinas, Canada. Eh, paano naman po kung mahina na tayo? For example, hindi na tayo ganong makapaglakad at nahihirapan na po tayong magbiyahe. So in that case po, mga ka-Angel, eh, yung mga tipong malakas pa po tayo, eh, Kailangan pa rin, kumbaga, babalik pa rin tayo ng Canada para pag kumbaga magpagamot kung may mga nararamdaman na. So in that case po, nakakasave pa rin po tayo ng mga savings natin. And then, kung dumating po yung time na hirap na hirap na po kayo magbiyahe sa eroplano, then that's the time po na mag-decide na kayo kung saan na kayo maninirahan. And of course, kunin nyo rin po ninyo, kung may mga anak po kayo, eh, kumuha po kayo ng opinion doon sa mga anak ninyo kung saan nila kayo gusto mag-retire na talaga for the rest of your life. So, yun po mga ka-Angel, ang isa sa mga i-consider nyo sa pagre-retire. Pangalawa po, as a starting family, eh, kumbaga, maganda rin po yung program doon sa about sa school. Dahil po, from the start, from the beginning po, na papasok na yung mga anak natin, kindergarten hanggang high school, eh, libre po yan sa mga school sa Canada. Dahil talagang naka-design na talaga yan sa government nila. Sa college po, may mga scholarship na ino-offer pa din. Pero pag alimbawa po, hindi kayo maka-avail ng scholarship, no problem po yan dahil kung permanent, at least permanent resident, of course, at Canadian citizen, eh pwede po silang mag-student loan, kumbaga mag-loan sa government at papautangin po yan ng babang interest. At hindi ko lang po sure sa ngayon kung yung federal, eh, parang 0% na yata yung student loan. I'm not sure po yan, pero nagbasa ko po kasi yan last year. Hindi ko alam kung na-implement na nila. So hopefully po ganon. At least wala nang interest. Yung kung magkano na lang po ang inutang nyo, eh yun na lang yung babayaran ninyo. And one more thing, at pagka po yung government, pag nangutang po kayo, <clears throat> excuse me, hindi po sabihin na sisingilin na kayo agad. For example, nangutang kayo ng, let's say, 30,000 Canadian dollar. Hindi po ibig sabihin na huhulugan na ninyo yon pagkautang nyo. Hindi po. Yung government po, patatapusin po muna kayo ng school ninyo. And after that, bibigyan pa kayo ng time para maghanap ng work.
Para makapag-start po ng payment. At isa pa po, sa mababang halaga lang po sa per month, may mga choices po yun. Nasa inyo na po yun kung magkano ang kaya nyong bayaran sa isang buwan. So maganda po yung program ng government talaga dito pagdating po, especially pagka permanent resident at Canadian citizen, of course. So yun mga ka-Angel, yung mga naibabahagi ko, kumbaga dinagdag ko lang kung bakit na maganda talaga na nandito tayo sa Canada. At marami pong nakukuhang benefits sa Canada. May mga child benefits din po yan na kumbaga support sa mga bata until 18 years old. So habang bata, mas malaki yung nakukuha, habang lumalaki, eh nagre-reduce siya, pero at least meron pa rin. Parang free money na yan kumbaga na hindi natin na inaasahan, eh nagbibigay yung government. At na makakatulong po yan sa mga expenses natin dito sa Canada. At <clears throat> excuse me, and one more thing po, doon po sa kumbaga nature, yung like pollution. Maganda po yung pollution or hindi po ganong ka-polluted ang Canada or like parang almost wala talaga dahil talagang may batas sila na yung mga, let's say, yung mga car na nag-smoke belching, eh hindi po nila pinapayagan yun at may mga rules talaga na pinapatupad na kailangan ay malinis po yung buga ng car ninyo. Yung Canada po pala mga ka-Angel, eh pinupost nila na parang tinatarget nila na by 2035, correct me if I'm wrong, nabasa ko lang po yan, na mostly po ay puro electric na po ang ibebenta nila sa Canada. Eh meron pa nga po yan 5,000 incentives from the government pag bibili po kayo ng electric car. So as like global warming at saka sa nature, eh mas mapahalaga yata yung kumbagang electric dahil hindi naman po nagbubugayan ng usok. So hindi pa tayo eksperto mga ka-Angel, pero baka yan mga dahilan nila kung bakit nila ipinupost yung electric. So yun mga ka-Angel, yung retirement din dito is may mga ano yan. Halimbawa wala pong mag-alaga sa inyo, eh parang yung government is parang sila na ang magbabayad para may mag-alaga sa inyo. Kung halimbawa po eh wala na talagang mag-alaga sa inyo sa pagtanda ninyo. So marami po yung mga benefits, kumbaga talagang naisusupport ng government habang pagtanda yung mga tao dito.
At one more thing, mga ka-Angel, dito po is kumbaga hindi ka masyadong risky sa mga sakit-sakit when it comes po na yung nagko-cause eh about sa nature. Ang ibig kong sabihin, like sa usok, yung mga ganun po, tsaka yung crime, mga ka-Angel. Mababa lang ang crime dito sa Canada. At of course, yung refreshment, yung maganda yung nature talaga dito. Kaya malinis, mga ka-Angel. Talagang mapapahanga ka sa mga natural beauty dito sa Canada. And yun po, mga ka-Angel, yung mga dahilan na kung ako sa sarili ko ay mas preferred ko sa Canada ang mag-retire. And then bibisita, bibisita na lang po tayo sa Pilipinas, kumbaga going back and forth lang. Dahil po sa health, sa nature, yung mga pollution, yung crime, yan po yung mga kino-consider. Like I said po, milyon-milyon man po ang nai-save natin sa pagtatrabaho natin sa Canada, pero hindi natin po masabi yan pag nagkasakit na tayo at nandoon sa Pilipinas. And at the very end po, pagka malala po yung sakit ninyo, eh, usually po, eh, kumbaga pumupunta sa ibang bansa magpagamot, hindi talaga mag-stay sa Pilipinas. So, ganun po, mga ka-Angel. Pwede po kayong, kung mag-Canadian citizen kayo, mag-dual po kayo. At kung at least hindi maapektuhan yung mga, like kung may property, may taxes, kung may negosyo po kayo doon. So, <clears throat> yun po, mga ka-Angel. At aking naibahagi lang yung aking opinion about sa retirement sa Canada at sa Pilipinas. Mahal pa rin po natin ang Pilipinas, pero kailangan po maging smart at open-minded po tayo sa mga future na mangyayari sa buhay natin. So, yun lang po, mga ka-Angel, at andito po tayo ngayon sa 52 Street Southeast at pupunta lang po tayo sa destination natin at kita-kita na lang naman po ulit tayo sa susunod na vlog natin at magsishare po tayo ng mga idea, opinion at mga lugar dito sa Calgary at outside ng Calgary. So, lang po muna, mga ka-Angel, at salamat po sa panonood. Ingat po kayo lagi. Stay safe. Pray hard. It works po. Ito naman po ang iyong lingkod, ang iyong katropa at kalakwatsa, Kuya JJ. God bless po. Thank you.